Samantala, nanawagan naman po isang grupo ng mga kabataan para sa pagpapatay ng ilaw sa darating na Biyernes bilang pagkondena po sa bagong power rate hike. Para sa karagdagang detalye, may live report si Julius Segovia. Julius.
Jiggy, hindi na kontento ang mga ralista sa pangangalampag para tutulan ng higit apat na pisong dagdag singil sa generation charge. Kahit pa raw kasi sabihing pautay-utay na, na ipatutupad ito sa loob ng tatlong buwan, dagdag pasanin pa rin ito. Ang grupo ng mga kabataan, iba ang naisip na protesta sa Biyernes kung kailan naton pang Friday the thirteenth. Panawagan nila ang tatlumpung minutong pagpatay ng ilaw sa mga bahay mula alas sais ng gabi hanggang alas sais trenta bilang pagkondena sa all-time high power rate hike. Nauna nang sinabi, Jiggy, ng Meralco na ibabayad lang din nila sa mga plantang kinukuhanan ng power supply ang perang makukuha mula sa taas singil. Kaya ang tinutumbok ng investigasyon ngayon ng Department of Energy ang posibilidad na sinadyang outages ng ibang mga planta kaya nagmahal ang kuryente sa merkado. Habang nakaisang buwang maintenance shutdown kasi ang Malampaya Natural Gas Field na nagsusupply sa tatlong malalaking planta, may walo pang ibang power plants ang nagpatupad naman ng biglaang forced outages. Sa ngayon, sinisilip na ng D O E ang pattern ng tigil operasyon ng mga planta para malaman kung normal ba ito o hindi, lalo pat sumabay ito sa nakatakdang maintenance ng Malampaya. Jiggy, walang humarap sa amin na opisyal ng asosasyon ng mga power plant, pero ayon sa isang source sa industriya, umaalma ang grupo sa paratang na may sabwatang nangyari sa forced outages. Unang-una, hindi naman daw ito sabay-sabay. Nataon lang daw na sa loob ng isang buwang pagkukumpuni ng Malampaya, nagkaroon din ng aberya ang ilang planta na hindi naman daw tumagal ng isang linggo. Sila rin daw ang lugi kung sasadyain nila ang tigil operasyon. Ang talaga raw problema, ayon sa taga-power industry, kapos ang supply ng kuryente. Kaya tumataas ang presyo nito sa merkado. Sabi naman ni Energy Secretary Carlos Jericho Petilla, sapat naman ang supply, hindi kinakaya ang power demand dahil sa dami ng mga nagbubukas na negosyo. Gayunman, paiimbestigahan pa rin ng D O E ang alegasyon ng sabwatan at kung mapapatunayan daw, ipapasa naman nila ang reklamo sa Energy Regulatory Commission at Department of Justice. At ang resulta naman ng kanilang pagsisiyasat, isusumite raw nila sa Kongreso para magamit naman sa hiwalay nitong investigasyon kaugnay sa power rate hike. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Jiggy.